Pangulong Aquino tiniyak na mararanasan ng lahat ng sektor ng lipunan ang mga biyayang pangkaunlaran ng Administrasyong Aquino. Sinabi ito ng Pangulo matapos niyang pasinayaan ang bagong training facilities ng ating mga kababayan na may kapansanan sa tahanang walang hagdanan. Si Rocky Ignacio ang ating tagapagbalita.
Tiniyak ni Pangulo Aquino ang patas sa pagkakaloob sa lahat ng programang pangkaunlaran mula sa gobyerno. Pinasinayaan ng Pangulo ang bagong training facilities para sa persons with disabilities kaugnay na ika-apat na pung anibersaryo ng tahanang walang hagdanan sa Cainta. Ayon sa Pangulo, hakbang ito ng pagbibigay halaga sa kontribusyon ng mga P W D sa lipunan.
Dekada setenta pa po nang unang magbukas ang pinto ng tahanang walang hagdanan dito po sa Cainta. Mula sa wagas na malasakit at dedikasyon ni Sister Valeriana Bartz, hindi lamang bukas palad na tinatanggap at inaarugahan ng mga pasilyo't silid ng tahanang ito ang mga kababayan nating may kapansanan, kanlungan din itong nagbibigay lakas sa kanilang iangat ang sarili at silungang naglilinang ng kanilang kakayahang makibahagi sa pagpapaunlad ng lipunan.
Nauna nang sinabi ng Pangulo na sisiguruhin niyang walang maiiwan sa kaunlaran hatid ng matuwid na daan. May tema na Sparkling forty Years of Our Commitment in Enabling Persons with Disability, pinapurihan ng Pangulo na hindi naging hadlang ang kanilang sitwasyon para maging bahagi ng lipunan.
Bahagi nga po na itinataguyod natin demokrasya ay ang kakayahang makiambag sa bawat aspektong nagpaparangkada sa kalakhang lipunan, kabilang ng edukasyon, hanap buhay at maging ang pagkikilahok sa ating mga demokratikong proseso. Kaya naman, tagumpay din po natin maituturing ngayon, mayroon ng list na accredited ng COMELEC ang kayang isatinig ang karapatan at kapakanan ng P W D sector.
Kasunod nito, tiniyak rin ng Pangulo na hindi hihinto ang gobyerno na hanapan pa ng mga programa para sa dagdag oportunidad sa mga P W Ds. Sa kasalukuyan ay may kalahating milyong P W Ds ang bansa.
Magsasaka ka man na namulat sa mga pilapil at ng palayan o call center agent na lumaki sa paligid ng mga dambuhalang gusali, metal craft worker ka man o instructor na sumibol sa mga pasilyo't silid ng isang tahanang walang hagdanan, iisang pamilya lamang tayong lahat. Pantay-pantay, hindi nag-iiwanan at inaangat ang bawat isa tungo sa katuparan ng ating mga pangarap.
Para sa Telebisyon ng Bayan, Rocky Ignacio.